two P M na po ng hapon mga kalaki, tara po mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Ito na po, sa Italy, seven nine eight two. Sa Cyprus, three one seven seven. Sa Kuwait, two six one three. Sa Saudi, seven four four one. Israel, nine two six eight. Sa Taiwan, one three eight five. Malaysia, two two six nine. Thailand, zero four zero nine. China, one nine seven seven. Mexico, three three six two. Texas, five one seven eight. Las Vegas, three one three zero. Hong Kong, seven four seven nine. Singapore, two six four six. Dubai, one six seven seven. Philippines, five one four two. Alaska, five three five zero. Greece, nine nine six eight. India, seven zero one five. Canada, two six two four. At Japan, seven three seven zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ngayong alas dos po ng hapon ang four-digit lucky numbers na hanap mo. At nawa po, kung ikaw ay hindi pa pinapalad sa araw na to, mananalo ka. Claim it. Kaya po, sa may mga request po dyan ng mga lucky numbers at may nais po talaga na, uh, makatanggap ng mga codes, sabihin nyo lamang po at re-replyan ko po kayo ngayon. Para po sa inyo yan, hihintayin ko.